Matapos na ma-showcase nitong sina Shin at Lu ang level up ng kani-kanilang mga ability na nakapagpatumba sa isang miyembro ng Death Row Inmates na si Saw, eh ngayon, masasaksihan naman natin ang laban ng Osaragi versus Dump. At dito nga sa ating video na to ay i-review na natin ang full fight na labanan ng dalawang to, which covers two chapters mga idol. Kaya na may wag na natin patagalin pa, let's go!
あんまんもありだな。
Sa pagsisimula ng eksena dito sa kalapit lang na shrine ay makikita dito etong sina Osaragi at Shishiba na itinuloy yung pag-perform nitong tradisyon na pagkain ng pork cutlets bago sumabak sa isang misyon bilang pampaswerte. Subalit habang nag-uusap ang dalawa patungkol sa mga pagala-galang mga serial killers, ay bigla na lang nakatanggap ng tawag etong si Shishiba mula kay Nagumo. Bale sinabi dito ni Nagumo na malamang bago pa matapos kung anumang tradisyon ang ginagawa nitong sina Shishiba at Osaragi, eh marahil ay tapos na nga din daw nilang iligpit ang apat na death row inmates. Nasabi na nga lang dito ni Shishiba na sa tingin niya eh hindi na nga daw talaga sila kailangan para sa misyon na to. At dahil sa sinabing to ni Nagumo ay bigla na lang nagmadali etong si Osaragi sa pagkain na sinabi naman ni Shishiba na maghinay-hinay nga lang daw ito sapagkat hindi daw magandang manners na sanayin yung ganyang klase ng pagkain. Agad din namang natapos ni Osaragi ang kinakain at sinabing si Shishiba na nga lang daw ang bahala sa natira. Bale dito eh hindi pa talaga nakakapag-umpisa etong si Shishiba sa pagkain, in which ay iniremind niya kay Osaragi na ang impatient na assassin ang siyang unang namamatay nga daw. Dito ay makikita namang nakalis na etong si Osaragi para magsagawa ng isang dasal, in which ay hiniling niya na magkaroon nga daw siya ng maswerteng pagkakataon para mapatay yung mga serial killers. At dito nga mga idol eh sobrang bilis ding nadinig yung wish na to ni Osaragi dahil sa biglaang pagpapakita dito ni Dump sa mismong tabi niya. Na-recognize naman dito ni Dump na etong babae na to ay kabilang sa listahan ng targets. Dito ay bigla na lang may lumabas na matulis na bagay sa palad ni Dump na agad na humaba at bumulusok kung saan nga ay idiniin nito si Osaragi sa pader ng shrine. Buti na nga lang ay hindi pa naihagis ni Osaragi etong baryang offering niya. At gamit ang ten yen copper coins na hawak nito ay na-manage niyang i-deflect yung matinding blow na pinakawalan ni Dump. Nasabi na nga lang dito ni Osaragi na sobrang swerte niya nga daw, na even na hindi pa siya nagbibigay ng offering eh dininig na agad yung panalangin niya nang hindi man lang nagsasayang ng kahit na isang sentimo. Dahil nga sa maswerteng araw na to ay sinabi pa niya na susuklian niya nga daw ang mga gods sa pamamagitan ng pagtuturo dito kay Dump ng tamang pamamaraan ng pagpapasalamat. Makikita nga ditong sobrang bilis na nakapunta ni Osaragi sa likod ni Dump, subalit bago pa man makalingon ang serial killer ay bigla na lang itong iningudngod ni Osaragi sa isang statwa na malapit lang sa kinatatayuan nila. At dahil sa sobrang tindi ng puwersa ng pagkakauntog na yun ni Osaragi kay Dump, eh talaga namang nagkabasag-basag yung ulo ng statwa at sinabi pa nito na dalawang beses nga daw nito na kailangang magbow sa mga gods. Pagkatapos nga nun ay kasunod na pinompyang ni Osaragi ng dalawang beses yung mukha ni Dump. At dito ay nagpang-abot ulit yung mukha nito sa wooden offering table in which ay siniguro ni Osaragi na nakaharap yung mukha nito sa lamesa, claiming na ito nga daw yung pangalawang bow.
Bale ay ito ngayong pinagkaiba sa agwat ng lakas ng isang order kumpara sa laban nitong sina Shin at Lu against dito kay Saw. Dahil sobrang dali lang para kay Osaragi na makapagland ng matitinding blow kay Dump at assuming na mas malakas etong si Dump kaysa kay Saw. Dahil makikita natin kaya nitong makapagpalabas ng maraming mga spines mula sa iba't ibang parte ng katawan nito. Nagagawa din niyang ma-extend ang mga ito na siyang nagpapahirap kay Osaragi para makalapit. At dahil sa sunod-sunod na pag-atake nitong si Dump ay makikitang nabitawan ni Osaragi yung weapon case na hawak niya na siyang naglagay sa kanya sa disbentaheng sitwasyon. Pero kahit ganun pa man, eh napakadedle pa rin nitong si Osaragi. At habang patuloy na iniiwasan itong mga pag-atake ni Dump, eh naisipan niya ditong sipain ng napakatindi yung ulo ng Buddha statue kung saan eh naputol ito at parang bola ng football niya itong sinipa ng napakalakas na siyang tumama sa sikmura nitong si Dump. Makikitang tumalsik ng napakalayo ni Dump at habang nire-regain yung balanse niya, eh sinabi niya dito kay Osaragi na mamalasin nga daw ito dahil sa ginawang pagtadyak sa ulo ng Buddha. Dito nga ay sumagot itong si Osaragi na papaanong makakarma siya gayong ang mga gods nga daw ay mababait. Dagdag pa ni Osaragi na minsan nga daw ay nagtataka siya. Dahil kung sakaling halimbawa lang ay isa siya sa mga gods ay tututol nga daw siya na gawin ang mga taong katulad nila na wala namang purpose sa mundo kung di ang pumatay. Kaya naman yung katotohanan na etong si Dump at maging siya ay nabubuhay ngayon ay isa lang sa mga patunay na sobrang bait nga daw ng mga gods. But since na parehas silang pumapaslang ay masasabi pa rin mga killer sila. Subalit ang pagkakaiba lang ay nire-represent nila ang magkaibang mukha ng magkaparehong lahi. In which ay etong si Dump ay napaka one-sided ng pagkakaintindi sa salitang love. Dahil ang nais nga nito ay nakatuon lang sa kanya ang atensyon ng mga taong nasa paligid niya. Bali nga ay siya yung may power sa mga relasyong pinapasok niya at kinokontrol niya ang mga tao sa pamamagitan ng pagsindak sa mga ito. Sapagkat anito na kapag nakakaramdam ng takot ang mga taong to, eh wala itong ibang iniisip kundi siya lang. At once na napapatay niya na ang mga ito, ay dito niya na rin ulit nararamdaman yung heartbreak, which is napakasakit nga daw. Kaya naman dito ay kinakailangan niya ulit makahanap ng mga taong magmamahal sa kanya. Meanwhile, para naman dito kay Osaragi ay mas pinili niyang maging tagahusga na katulad sa ginagawa ng mga gods. At nagpapataw din siya ng parusang sa tingin niya ay hindi nagagawa ng mga ito. At habang si Dump ay walang pakundangan para mamili ng mga susunod niyang biktima, nakapagtapos niya na itong pakinabangan eh basta-basta niya na lang itong dinidispatcha dahil sa sobrang pagkabagot. Habang etong si Osaragi naman ay ginagawang makabuluhan ang existence niya sa pamamagitan ng pag-eliminate ng mga killers bilang tagapagbalanse at tagapagpatupad ng kapayapaan. Na habang si Dump ay pumapatay para sa sarili niya, etong si Osaragi naman ay pumapatay ng at least eh sa paniniwala niya ay para sa kapakanan ng iba. At sa sandali nga na to kung saan eh sinabi ni Dump na ang tanging ginawa lang naman niya ay walang iba kundi ang magmahal, eh wala din naman daw siyang pinagkaiba sa iba sapagkat ang tanging gusto niya lang naman eh ang may magmahal din sa kanya. Dito ay sumagot naman etong si Osaragi na sinabi niyang oo at mga killer silang pareho. Pero dahil nga daw sa mga taong katulad ni Dump na nag-i-exist ay nakakita nga daw siya ng rason para magpatuloy na mamuhay sa araw na to.
And for that ay nagpasalamat niya dito si Osaragi at sinabi niya kay Dump na mahal niya nga daw ito. At habang sinimulang paandarin ng order member ang kanyang circular saw ay nakita naman dito ni Dump ang tunay na ganda netong si Osaragi. Dito na nga sa pinakahuling panel ay bigla na lang nag-perform etong si Osaragi ng kanyang finishing blow kung saan ay makikita nga natin na sa pagwasiwas niya ng kanyang weapon ay lahat nga ng madadaanan nito ay talaga namang nahahati sa dalawa, including na nga dito etong si Dump. At dito na nga nagtapos yung chapter na to. Bale sa susunod na video natin mga idol, eh walang tigil na labanan pa din ang ating makikita. In which nga sa review natin to, eh sa pagitan naman ito ng Masters of Disguise na si Nagumo, laban dito sa halimaw na si Minimalist. So dito ko na ulit tatapusin to at magkikita-kita pa rin tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!